Habang natutulog nga si Carlos, binabangungot nga siya ng kanyang konsensya dahil sa ginawa niya dito kay Irene. Narinig nga ni Lynette ang pagsisisigaw nito kung kaya't agad niya itong nilapitan at kinomfort si Carlos at sinabi dito na trauma daw ang nangyari sa kanya na hindi alam ni Lynette na mayroon palang kababalaghan na ginawa ang kanyang asawa na si Carlos. At dito nga sinabi ni Carlos na gusto daw niyang makapagpahinga kung kaya't magbabakasyon daw sila. Sinabi naman ni Lynette na gusto niyang isama si Annalyn. Umuo naman si Carlos, ngunit nang sabihin na ni Lynette dito kay Annalyn na magbabakasyon sila at gusto niya itong isama, sinabi naman ni Annalyn na gusto na niyang mag-duty sa Apex Medical Hospital kung kaya't hindi siya makakasama. Naintindihan naman ni Lynette ang desisyon ng kanyang anak dahil nga napakahalaga dito kay Annalyn ang kanyang karir bilang nurse. Samantala, nagpaalam naman si Carlos na pupunta sa kanilang bahay upang kunin daw ang kanilang mga gamit na dadalhin sa pagbabakasyon. Nakasalubong nga niya si Harry sa may garahe at sinabi nga ni Harry na makikipagkita siya kay Irene. Nagalit naman si Carlos dito sa sinabi ni Harry at ipinag-utos nga niya na wag na wag na siyang makikipagkita kay Irene. At wala na ngang nagawa si Harry kundi sundin ang kanyang ama. Sumunod naman si Lynette doon sa kanilang bahay dahil nag-aalala siya dito kay Carlos. Baka kung ano na naman daw ang mangyari sa kanya. Habang nasa CR nga siya ay nakita nga niya ang pabango ni Irene na kung saan ay hindi na isama ni Carlos dito sa mga gamit ni Irene. Nagtaka nga siya kung kaninong pabango iyon at dito na magkakaroon ng hinala si Lynette na hindi nga magnanakaw ang pumasok sa kanilang bahay, kundi isang babae, at ito nga ay ang hinala din ni Aling Susan. Samantala, itinapon naman ni Carlos ang katawan ni Irene sa isang ilog at habang nangingisda nga ang mga mangingisda doon ay nakita nga nila ang katawan ni Irene at gumagalaw pa ito. Agad nga nilang dadalhin sa ospital upang sa ganun nga ay mailigtas ang buhay ni Irene. At ngayon naman, kung mabubuhay si Irene, ay ito na nga ang katapusan ng pagkukunwari ni Doc Carlos dahil nga sasabihin lahat ni Irene ang mga kasamaan ni Doc Carlos kay Lynette. At dito na rin tuluyan nang mawawala ang tiwala ni Lynette sa kanyang asawa na si Carlos. Samantala, naikwento naman ni Michael kay RJ ang tungkol kay Irene. At dito nga mag-iimbestiga sila kung sino nga ba si Irene dito sa buhay ni Carlos. Abangan po natin ang mga susunod na kabanata, mga kapuso. Maraming salamat po sa panonood. See you on my next video. Bye-bye!